Sawingpalad ng Giyera ni Federico Liksi Espino.
Ikinasa ng sundalo ang baril. Umasinta sa liwanag alamid. Sumabog ang gabing tila pulbura.
Nayanig ang porselanang buwan, at sumakay sa simoy ang amoy ng dugo.
Sa liwanag ng palaba, may kung sinong nabuwal sa parang na may nangintay na hamog ng lungkot.
Di ko siya kapatid.
Di mo rin kaano-ano.
Pabayaan na natin.
Sawingpalad ng Giyera ni Federico Liksi Espino. Sawingpalad ng Giyera ni Federico Liksi Espino.
Ikinasa ng sundalo ang baril. Umasinta sa liwanag alamid. Sumabog ang gabing tila pulbura.
Nayanig ang porselanang buwan, at sumakay sa simoy ang amoy ng dugo.
Sa liwanag ng palaba, may kung sinong nabuwal sa parang na may nangintay na hamog ng lungkot.
Di ko siya kapatid.
Di mo rin kaano-ano.
Pabayaan na natin.
Sawingpalad ng Giyera ni Federico Liksi Espino.